So, yo, dito tayo ngayon sa Litex ngayong May 26, 2025. Ngayong NCAP Day. Inumpisahan ulit nila yung NCAP dito sa Commonwealth. So dito tayo ngayon sa exclusive motorcycle in Babaybay. So tingnan natin yung traffic situation ha. So wala, ganun pa rin, walang pinagbago. So pag lumabas ka dito, maaari kang mahuli, maaari kang ma-NCAP, di ba? Pero sabi nila, i-consider daw nila yung kung mayroon man talagang obstruction, kaya ka lumabas, di ba? Ang problema naman kasi, gusto mong sumunod sa batas trapiko eh, literal, di ba? Ayan yung exclusive motorcycle lane eh. Pag hindi ka sumunod sa batas trapiko, tatawagin kang kamote. Pag sumusunod ka naman sa batas trapiko, sasabihin naman na common sense, dapat umalis ano ka dyan. Di ba? Ano ba talaga? <laughs> Yung gustong gusto mong sumunod naman talaga sa batas trapiko eh. Di ba? So, babalik tayo sa exclusive motorcycle lane dito. Hanggang Doña Carmen tong exclusive motorcycle lane na to. Ayan yung signage kung makikita nyo. So, yung taxi nakababad. <laughs> Nakababad ka dyan, kaya may NCAP pa dyan, uy. <laughs> Active ang NCAP ngayon. Nasa exclusive motorcycle lane nga ng Commonwealth, bahala ka. <laughs>